Kami po ay mayroong 38,626 population with more than 8,000 households and 24,564 voters as of 2022 elections.
Dito po sa aming barangay, yung household nasa 615 household. Yung population po nasa 26. Ang pangunahing pong hanap buhay dito, pagsasaka sa aming barangay, dito sa Barangay Plansa.
Noong 2007 nang ako'y unang naging mayor, naiinggit ako noon kasi ang nag-i-implement pa lang noon ng mga Kalahi funded na national funded projects ay ang bayan ng Minalabac at bayan ng Goa. Si dati noon si former Mayor Hilbas Mayor at si ngayon incumbent pa rin si Mayor Marcel Pan. Sila lang yung unang-unang mga bayan na nag-implement ng Kalahi na national funded. So nung ito'y pumasok sa ating bayan San Fernando, ako'y natuwa dahil ang unang-unang pagbabago is yung sense of ownership ng mga tao.
Sa aking pananaw po, ang Kalahi ay isang malaking tulong sa aming barangay dahil po noong panahon na wala pa po dumarating ang Kalahi dito, marami po kaming mga problema sa infrastructure.
Noon po talaga ang Barangay Plansa, mahirap pong barangay. Kasi si first timer ko sa kapitan, ang ira ng barangay 700,000 lang. Ngayon po, malaking pagbabago kasi po ang nakikita ko po ngayon, yung mga project, sub-project ng Kalahi. Dito po sa amin marami na. Second cycle, farm to market road. Yung third cycle po, yung bago namin na health center. Ngayon po, farm to market road ulit. Bago pong gawa, kahapon lang po, katatapos pa lang ng mga sub-project po dito sa aming barangay. Noon po, mahirap talagang ipunin ang mga tao dito sa amin. Nung dumating po ang Kalahi-CIDSS, in-encourage namin yung mga volunteer. Noon mahirap pa nga silang tawagan, pero ngayon pong mga taon na ito, ngayong mga araw na ito, ano sila sa binigay sa kanilang mga obligasyon.
Ako po si Richard Escarillo. I'm 22 years old. I'm a community youth volunteer po dito sa aming barangay, sa aming komunidad, Barangay Planza. Ako po ay isang procurement team chairman dito sa aming barangay, kung saan nagtutulong-tulong po kami dito sa aming barangay upang maisakatuparan at maisagawa ang mga proyekto ng DSWD Kalahi Seeds.
Si Richard po, nag-umpisa siya sa nagiging volunteer po siya sa aming simbahan, sa parokya ng San Fernando, San Juan Bautista. May potential siyang pinapakita sa aming barangay.
Ako po ay naging aktibo din sa programa, ang mga isinasagawa po sa Kalahi Seeds. Kami po dito sa aming barangay, may sabi ko pong nagagawa namin ng maayos, and we're very proud to say na talagang alam namin, hindi scripted, na kami talaga ang gumagawa ng mga pinapagawa talaga po ng Kalahi.
Kailangan nating pagtulungan yan dahil para sa akin, ako nga encourage ko ang barangay official, hindi na tayo maghahanap ng project na andyan na. Tayo na lang ay gagawa. Hindi na tayo kung saan pa hihingi ng pondo o nandyan na. Pero kailangan talagang mapanday ang ating mga kaalaman bilang mga volunteers. Kaya sa aking tingin ay binigay sa mga volunteers para una-una walang masabing may korupsyon kasi mga volunteers alam niya talagang gagawin ang mga kanya-kanya nilang task. Noon pa man po, hindi pa po ako treasurer, naging volunteer na po ako ng Kalahi since magsimula po ang Kalahi dito sa aming barangay. Ang una po naming project, yung Health Evacuation Center, I think 2014 iyon hanggang 2016 at sumunod yung Farm to Market Road. At bumalik naman po ngayong 2021 hanggang sa ngayon po yung Phase 1, yung Health Center, at sa ngayon po ang ongoing namin ay yung concreting a barangay road po sa aming barangay.
Mahirap po sa una, lalong-lalo na po sa mga volunteers kasi umpisa pa lang. Pero po ngayon, maganda na po ang Kalahi Seeds dito sa amin, lalong-lalo na po yung mga volunteers, kasamahan ko po sa barangay, talaga pong aktibo. Tapos po yung mga pinapasunod ng Kalahi sa mga volunteer na ano na po nila, na-achieve nila.
Sa mga programa at proyekto po ng Kalahi Seeds dito sa aming barangay, masabi ko pong grabe ang naitulong sa amin sapagkat binigyan ng pagkakataon, pag-asa ang aming barangay na ma-improve pa ang mga goods and services namin ditong ibinibigay sa aming mga residente dito sa aming barangay. At ang pinaka talagang naging nakuha namin sa DSWD Kalahi Seeds ay yung community empowerment, na na-empower talaga po yung mga community volunteers namin na hindi tayo isang hamak na mamamayan lang, kundi tayo ay may kayang maitulong, may ambag po sa komunidad. Dahil na siguro po sa mga Trainings and workshops na ibinabahagi ng Kalahi. Dito sinasabi kung paano gagawin ang proyekto, anong ambag mo, anong gagawin mo, paano to gagawin, paano to ganyan. Dahil po siguro doon na din siguro sa mga seminars, workshops, and trainings ng sinasagawa ng Kalahi bago ang isang proyekto ay napakalaking tulong po sa mga community volunteers na ma-empower sila.
Ang Kalahi ay napakagandang programa kasi po nabibigyan pagkakataon ang mga tao sa komunidad na makapag-participate. Hindi lang yung sabihin na natin na yung sa barangay kasi, pag barangay official, minsan iniisip ng komunidad ay kagustuhan ng barangay official yun. Parang kahit mayroong asembleya, parang walang participation. Nang dumating ang Kalahi, nabibigyan ng pagkakataon, nabibigyan ng boses ang mga tao sa komunidad upang makapagbigay sila ng kanilang mga gustong isuggest sa ating komunidad na anumang proyekto.
Nagkakaroon ng sense of ownership ang mga tao, ang komunidad dun sa mga project na ini-implement natin through the Kalahi Way. Dahil nandun na sa volunteerism, nandun yung pagpakuha ng mga workers dun mismo sa barangay and yung awareness ng gender issues natin na kung saan nire-require natin na mayroon talagang representation ng mga kababaihan sa paggawa ng mga proyekto.
Noong wala pa ang Kalahi, siguro hindi gaano ang participation ng mga tao. Ngayon mayroon ng Kalahi, parang napukawan ang pagpartisipa ng komunidad. Kumbaga, ay, may maganda pala akong magagawa. Hindi lang ganito lang ako. Kahit wala tayong pera, may magagawa kasi yung mga kaisipan at mga kakayahan, yung mga, ay, kumbaga yung community force tayong mga nasa komunidad.
Ay kinukonsulta po namin ang pamayanan sa kung ano talaga ang priority project dahil po sila rin naman ang magiging nabang nito, hindi po yung mga nasa barangay na opisyalis. Kasi po talagang pinapriority namin yung makakatulong sa karamihan, hindi po yung sa isang tao lamang.
And siguro ang CDD or the Community-Driven Development, in the other hand, para sa akin bilang isang pinaka-batang community volunteer, I think it's an incubation also of having new leaders. Kasi kami or tayo ang nakakaalam kung ano talaga yung pangailangan ng lipunan, ano talaga po yung pangailangan ng komunidad, ano ang dapat solusyonan, anong problema nito. So sinasagawa natin yung SPA bago natin isagawa ang proyekto. Inaalam na muna natin kung anong dapat pagtuunan ng pansin para maging produktibo ang isang sub-project. Pag nakatapagtapos pa po ako ng pag-aaral ay mas mabibigay ko po, makakapagbigay pa po ako ng maraming learnings and knowledges po sa komunidad. And in terms of time managing, namamanage ko po ito sa pag-aanalisa po kung ano talaga yung priority and pinaniwalaan ko lang na may maiambag ako sa lipunan, may ambag ako sa komunidad. Siguro, I am just driven by my passion to serve.
Si Richard talagang taong matulungin, lalong-lalo na po sa youth, lalong-lalo na po dito sa sub-project ng Kalahi. Sana po may lumabas pang kagaya niya po ditong potensyal na maging volunteer worker dito sa KALAHI-CIDSS.
Para sa iyo, Richard, maraming maraming salamat. Ikaw ay naging inspirasyon at modelo lalo ng mga kabataan na nakatulong ka para mas mapaganda ang ating mga proyekto, lalo na itong programa ng KALAHI-CIDSS. Hindi lang sa proyekto, talagang na-enhance ang ating mga kakayahan. Kaya congrats at salamat sa iyong pagbigay ng panahon na maging volunteer ng Kalahi.
Dahil po sa DSWD KALAHI-CIDSS through CDD approach, nabago po ang aking buhay sa pamamaraang ako po ay nabigyan ng pagkakataon na mai-enhance or maboost pa po ang aking potential at magawa ko po ang aking mga, kumbaga makatulong po sa barangay. And from a simple citizen, from a simple youth into someone who catalyzes change. Yun naman talaga po ang ninanais na magkaroon ng pagbabago dito sa aming komunidad at sa buong bansa.
Marami pong salamat kasi sa KALAHI-CIDSS po, ang aming barangay napakadami ng sub-project.
Gusto ko palaging mayroong Kalahi, kaya maraming maraming salamat po at sana mayroon pang susunod na mga programa ang Kalahi.
Kami po ay nagpapasalamat sa DSWD sa programa ng Kalahi Seeds Community Initiated and Driven Development. Dahil sa pagpasok ng Kalahi dito sa bayan ng San Fernando, napakarami po ng mga developmental projects na nagawa natin. Nabuhay ang voluntarismo sa ating bayan at napakaganda po ng epekto ng mga proyektong ito dahil ito'y sumasagot talaga sa pangangailangan ng ating mga barangay at ng ating mga communities.
Maraming salamat po sa KALAHI-CIDSS, Kapit Bisig Laban sa Kahirapan.
Kaisa po kami sa sama-samang pagkilos ng may puso at may malasakit na makatulong po sa aming komunidad at patuloy lang po tayo sa laban, kapit bisig po at mabuhay tayo, magkalahi tayo, Pilipinas.
DSWD, katuwang ang mga kapus palad.